Ang aking mga ipapahayag ay patotoo sa ugnayan ng Kabataan Party List at ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front of the Philippines. Ang aking mga karanasan at kaalaman sa organisasyon at sa kilusan ang siyang ebidensya na siyang magbibigay linaw sa ugnayan ng mga legal front organizations with the underground movement sa pamumuno ng Communist Party of the Philippines. Ako bilang dating leader ng Anak Bayan, leader ng League of Filipino Students at leader ng Kabataan Party List, kami noon ang nag-o-organize sa mga kabataan na sumapi sa aming mga legal organizations at kalaunan, kami mismo ang pipili sa hanay ng aming kasapian kung sino ang pwedeng sumapi sa underground organization ng Kabataang Makabayan, kung saan kami ay nangihikayat ng mga kabataan at mga estudyante na sumapi sa New People's Army. At hanggang noon nga ay naging membro ako ng New People's Army sa Southern Mindanao Region. Ako ay naging secretary ng isang Guerrilla Front sa Guerrilla Front twenty ng S M R. Kami mismo ang direktang nag-oorganisa ng mga kabataan at mga magsasaka sa mga legal organizations gaya ng Anak Bayan Comval Chapter, na kung saan nung nakaraang Senate hearing ay aking ipinresenta ang isang video ng Anak Bayan Comval sa loob mismo ng kampo ng N P A Guerrilla Front twenty. At ang picture na kasama ko si Sarah Elago ay patotoo sa cooperation, coordination at collaboration ng Kabataan Party List sa ilalim ni Congresswoman Sarah Elago sa amin bilang mga kadre ng partidong kumikilos sa Cotabato City nung panahon kami ay nagkita at nagpulong at nag-usap noong January two thousand eighteen. Kasabay din dito ang mga ebidensya, ang mga minutes ng mga meetings ng aking na, na aking nadaluhan ay aking sinumite sa Senate bilang patotoo at mga ebidensya na hindi pwedeng itanggi ng Makabayan Bloc, lalong-lalo na ng Kabataan Party List. Dahil uulitin ko po na ang Kabataan Party List kasama ang kanyang mga organizations gaya ng Anak Bayan, League of Filipino Students, C E G P, N U S P at iba pa. Sila po ay mga front organizations lamang ng Communist Party of the Philippines at recruiter ng mga kabataan para maging kasapi ng N P A.